Kilala bilang Underbone King, ang Suzuki Raider R150 ay laging una sa mga rider na naghahangad ng power, performance, at madaling i-customize pagdating sa mga modification. Pinalakas ng reliable 150cc carburetor engine na mayroong twin cam engine, 4 valves, 6-speed ang manual transmission at handa ng pakiligin ang bawat Pilipinong rider na naghahangad ng power, reliability at magandang tindig. Ngayon, papakita ko sa inyo ang pinakabagong kulay ng carburetor type.
Ang gold black combination sports edition ng carburetor Raider R150.
Lagi di sana sini tak kulihat bulan bintang apalagi matahari. Gerhana total, kabut global membuat segalanya makin gak masuk akal. Tak lagi mampu bedakan benar atau salah, merasa ditelanjangi dan ditipu sejarah.
Boss Moto Vlog.
Kahit saan ka bumaling sa kalsada ng Pilipinas, paglingon mo sa kanan, sa kaliwa, Raider 150, makikita mo dyan. Kumbaga talamak na nga ang Raider R150. Mapa-carburetor man yan o yung mas bagong version na fuel injected, ay isa lang po ang pinagmulan niyan. Dalawang dekada, ibig sabihin 20 years ago, 2003 sa Malaysia inilabas. At ngayon nga ay nagse-celebrate nakaraan lang ng 20th anniversary ng motorsiklo na ito dahil nga sa reliability, madaling dalhin, isingit-singit sa traffic, at hindi ka mabibitin sa 150cc ng makina. Subok na ang makina nito mula noon at hindi na po binabago yan. In-enhance lang yung carburetor, ginawang fuel injected. At sa bago nitong color combination, siguradong may isa ka na namang pagpipilian na kulay na mas babagay sa panlasa mo. Yes, you heard it right. Kulay na lang po ang binabago sa mga Raider R150. Mapa-carb type man yan o fuel injected, ay kulay na lang po. Wala na pong binabago sa makina nito dahil napaka-stiff o ibig sabihin ay napaka-firm ng pagkakagawa ng makina nito. Napakatibay, napaka-intact, kaya naman kaya niyang tumagal kahit 20 years up to 100 years. Basta meron lang siyang seal support. Syempre, ang Suzuki nakasuporta yan sa mga motor nila. Parang ang motor nila ay ginagawa nilang legend. Parang yung Smash, ginawa nilang legendary. Yun ang gusto ni Suzuki, ma-retain yung kanilang mga modelo, yung disenyo, yung makina, same pa rin ang ginagamit nila. Ang Suzuki ay hindi kagaya ng Honda at Yamaha na every now and then ay nag-iiba-iba sila ng mga modelo. Yung disenyo nila naiiba. Pero dito sa Suzuki, Hanggat maaari, kung magbago man sila ay konting improvement lang, pero makikita mo pa rin yung talagang pinagmulan ng motor. Siya pa rin mula noon hanggang ngayon ang ginagamit mo, kaya naman napapataas niya yung value ng isang motorsiklo. Mas minamahal ng mga Pilipino, mas lalo siyang napapalapit sa masa. Mas tumatagal ang motor, mas dumadami din ang after sales support. Kahit sa labas ng kasa, makakabili ka ng mga pyesa nito. Dahil nagkalat nga yan sa marketplace, hindi ka mahihirapan pag may natanggal na tornilyo sa'yo. Halos kasukat ng mga nabibili mo sa labas, bukod pa yung sales support ng Suzuki mismo. Kaya kung bibili ka ng motorsiklo, napakahalaga pong i-consider yung after sales support o yung availability ng mga pyesa dahil dyan nakasalalay kung saan itatagal ng motorsiklo mo. Hindi kagaya ng ibang mga brands o lalo na yung mga bagong nagsisisbungan sa atin sa Pilipinas, matanggalan ka lang ng simpleng washer, i-orderin pa yan sa kanilang bansang pinagmulan. Ganyang kahirap ang pyesa, ibig sabihin lang, napaka-reliable, napakadaling hanapan ng pyesa, lalo na carburetor type. Kung nakatira ka sa mga probinsya, remote areas, hindi ka mahihirapang kalikutin ito. Palit gulong ka lang dito, change oil. After 5 years, dyan mo palang naman malalaman kung ano yung nagiging sira ng motor sa makina, i-adjust ng konti. Pero the rest, imagine 5 years tuloy-tuloy na biyahe mo, papalitan mo lang langis sa kagulong. Kahit idagdag mo pa yung mga brake pads at mag-adjust ka ng brake lever mo sa caliper, hindi nagagastos ng sobrang laki. Kumporme sa namamasahe ka. Saan ka pa? Imaginein mo magkano ang matitipid mo sa pamasahe mo kung mamamasahe ka araw-araw sa trabaho. Kung nagmomotor ka, hindi mo problema ang traffic. Ang dami mong nasisave. Pera, oras, at higit sa lahat, accessibility. Napakadali mong pumasok, napakadali mo rin lumabas. Ganyan ang nakukuha mo pag motor ang kukunin mo, lalo na kung Raider 150.
Wow.
Napakababa lang po ng maintenance cost, lalo na carburetor type. Hindi po kayo gagastos ng malaki. At the same time, 150cc, hindi ka mabibitin sa lakas ng power. Ang tikas pa ng motor mo. At pagdating talaga sa modification, itong Raider R150 ang number 1 choice ng mga nagmo-modified dahil nga sa tindig nito at yung stance na makikita mo rito wala sa iba, hindi mo siya makikita. Siya lang ang mayroong ganitong tindig na talagang maangas. Kahit sa ibang bansa, ito po yung ginagamit at gustong-gusto ng mga nagmo-modified. Pero kung gusto mo naman ng more fuel silver at 9,500 down payment at makikita